Oh guys, dito ako ngayon sa may pill parts. Tiningnan ko yung puno ng mangga kung may bunga pa. Wala na palang bunga, naubos na, may bagong dahon na tumutubo, wala na yung bunga, tumutubo na yung mga bagong dahon kasi nag-uulan na. Ayan guys, oh. Ah, dito na lang. Dito may ipapakita ako sa inyong puno ng santol. Ang daming bunga pero hindi pa hinog. Kulay green pa yung bunga niya. Ayun guys, oh, nag-uulan na nga oh. Oh. Ito. Makulimlim na, wala nang ano, wala nang init kung hindi ulan. Ayan, habang naglalakad ako dito, may ambon. Ayan guys, i-flex ko lang yan oh. Puno ng santol, ang daming bunga pero hindi pa hinog. Yung iba medyo dilaw na. Ayan, ang daming bunga oh. O, di ba guys, ang daming bunga, ayun oh. Kita ba guys? Ah. Ayun na guys, makauwi na nga at may ulan na. Yan, lumakas na yung ambon. Baka maabutan pa tayo ng ulan dito. Ah. Uwi na tayo, dahan-dahan na tayo maglalakad pa uwi. Madilim na ang paligid. Wala nang araw. Oh, tuwang-tuwa na yung mga halaman dito guys. Tingnan mo yung mga halaman dito, tuwang-tuwa na sa kanilang
Ano?
nalanghap na ng tubig. Oh.
Nagpapakargaan yun. Kaya nga lang ngayon talaga sira na talaga. Hindi talaga. Kahit yung solar sa taxi nagagana.
Oh, yan, ganda ng bulaklak niya, puti. Ito pa. Ito pa. Oh, ganda ng bulaklak niya, oh. Ito yung maraming bulaklak. Yung santan. Ah. Tuwang-tuwa yung mga dahon ngayon. O, di ba guys? Oh.